Paano ang ating buhay sa 2050? Sa paglipas ng panahon, ang teknolohiya ay nagdulot ng mga makabuluhang pagbabago sa ating buhay. Ang mga bagay na dati nasa imahinasyon lamang, ngayon ay bahagi na ng ating araw-araw na pamumuhay. Dahil sa mabilis na pag-unlad ng teknolohiya, marahil ay naiisip natin kung ano ang magiging anyo ng mundo sa taong 2050. Subukan nating pag-isipan ang mga posibilidad na naghihintay sa hinaharap. Nanotechnology, ang susunod na hakbang sa pag-unlad ng tao. Mula sa larangan ng siyensya, ang nanotechnology ay nagdulot ng maraming inobasyon at aplikasyon na nagbabago ng ating pamumuhay. Sa 2050, inaasahan ng mga eksperto na ang mga nanobot ay maaaring ikabit sa ating mga utak upang mas madali at mabilis tayong makakonekta sa virtual na mundo gamit ang brain-computer interface technology. Isipin mo na lang, ang ating utak at computer ay magiging isa na nagbibigay daan sa atin na magkaroon ng access sa walang katapusang impormasyon at solusyon sa mga problema na dati hindi kayang lutasin ng tao. Sa ganitong sitwasyon, maaaring hindi na natin kakailanganin ang mga gadgets tulad ng telepono at calculator dahil lahat ng impormasyon ay diretso nang makukuha mula sa ating utak. Para sa mga estudyante, ang matematika ay hindi na magiging isang malaking hamon dahil maaaring awtomatikong malutas ng ating utak ang mga komplikadong problema gamit ang nanotechnology. Technology sa 3D printing, ang limitasyon ay imahinasyon. Ang 3D printing technology ay nagbigay daan sa paglikha ng mga bagay mula sa wala. Sa kasalukuyan, nagagawa na nating mag-print ng mga tools at bahay gamit ang teknolohiyang ito. Subalit, sa 2050, inaasahan na ang teknolohiyang ito ay magiging mas advanced pa na magbibigay daan upang makapag-print tayo ng mga mas malalaking bagay tulad ng mga sasakyan at iba pang uri ng transportasyon. Isipin mo na lang, ang bawat bahay ay may sarili ng 3D printer na kayang mag-print ng anumang bagay na kailangan natin. Maaari na rin tayong mag-print ng pagkain na maaaring solusyon sa problema sa kagutuman sa buong mundo. Ang ganitong teknolohiya ay hindi na limitado sa mga mayayaman lamang dahil magiging abot-kaya na ito para sa lahat. Medikal na inobasyon, ang hinaharap ng kalusugan. Sa larangan ng medisina, inaasahan na ang teknolohiya ay magdadala ng mga kamangha-manghang pagbabago. Sa 2050, posible na ang kamatayan ay hindi na isang katapusan.
Gamit ang brain-computer interface technology, ang impormasyon sa ating utak tulad ng mga alaala at karanasan ay maaaring mai-transfer sa isang hard disk. Ito ay magbibigay daan upang ang mga datos na ito ay ma-retrieve at ma-upload sa isang advanced humanoid robot na magpapahintulot sa atin na ipagpatuloy ang ating buhay kahit na mawala na ang ating pisikal na katawan. Bukod dito, inaasahan na ang mga malulubhang sakit tulad ng cancer ay magagamot na. Subalit, tulad ng anumang bagong teknolohiya, ito ay magiging napakamahal sa simula, kaya't maaaring hindi agad ito maabot ng lahat. Transportasyon, ang pag-unlad ng paglalakbay. Sa 2050, ang transportasyon ay magiging mas advanced pa. Ang mga self-driving cars ay magiging karaniwan na na magdadala ng malaking pagbabago sa ating lifestyle. Hindi na natin kailangan pang magmaneho, kaya't maaari na tayong magpahinga o magtrabaho habang nasa biyahe. Ang mga aksidente sa kalsada ay mababawasan dahil ang mga sasakyan ay magkakaroon ng kakayahang makipag-ugnayan sa mga traffic control systems. Bukod dito, ang Hyperloop One project ni Elon Musk ay magbibigay daan sa mabilis, mura, at malinis na transportasyon sa pamamagitan ng electromagnetic levitation. Isipin mo na lang, mula sa Manila papuntang Cebu sa loob ng ilang minuto lamang gamit ang high-speed train na ito. Renewable energy, ang kinabukasan ng enerhiya. Ang paggamit ng renewable energy ay magiging mas laganap sa 2050. Ang mga eksperto ay patuloy na naghahanap ng mga paraan upang mabawasan ang paggamit ng fossil fuels at magpatuloy sa paggamit ng sustainable energy sources tulad ng solar, wind, at ocean thermal energy. Ang mga kumpanya tulad ng Blue Rise ay nagsusumikap na makabuo ng teknolohiya na maaaring magpalit sa paggamit ng fossil fuels, na makakatulong upang mapabuti ang ating kapaligiran at mapigilan ang global warming. Space exploration, ang bagong hangganan. Ang space exploration ay magiging isang mahalagang bahagi ng ating hinaharap. Ang mga kumpanya tulad ng SpaceX at Blue Origin ay nagsusumikap na makapagpadala ng mga tao sa ibang planeta. Sa 2050, maaaring ang space tourism ay magiging posible na para sa mga may kakayahang magbayad. Isipin mo, ang iyong susunod na bakasyon ay maaaring sa Mars o sa buwan. Ang ganitong paglalakbay ay magbibigay daan sa atin upang makahanap ng bagong tahanan at magpatuloy ng ating pag-unlad bilang isang sibilisasyon. Artificial Intelligence, ang pag-unlad ng AI. Ang Artificial Intelligence, AI, ay patuloy na umuunlad at inaasahang magiging mas advanced pa sa 2050.
Ang AI ay maaaring malampasan ang kakayahan ng utak ng tao na magdadala ng malaking pagbabago sa ating trabaho at pamumuhay. Maraming mga trabaho ang maaaring mawala at mapalitan ng AI, machines at robots. Ngunit ito rin ay magbibigay daan sa paglikha ng mga bagong uri ng trabaho na hindi pa natin maisip sa kasalukuyan. Ang AI ay magiging bahagi na ng ating araw-araw na buhay, mula sa pag-aaral hanggang sa trabaho. Edukasyon, ang pagbabago sa sistema ng pag-aaral. Ang edukasyon ay makakaranas ng malaking pagbabago sa 2050. Ang mga digital schools ay magiging karaniwan na at ang mga estudyante ay maaaring mag-aral gamit ang mga tablet at laptops imbes na mga libro. Ang higher education ay magiging mas globalized dahil ang mga online degrees ay magiging mas laganap na. Ang mga AI-powered robots ay maaaring magturo ng mga kurso, magbigay ng lectures, at magmarka ng assignments. Ang ganitong sistema ng edukasyon ay magbibigay daan upang maging accessible ang dekalidad na edukasyon sa lahat. Metaverse, ang bagong mundo ng virtual reality. Ang Metaverse ay isang virtual reality environment na nagbibigay daan sa interaksyon ng mga tao gamit ang AI-enabled software. Sa 2050, ang Metaverse ay magiging mas advanced pa na magbibigay daan sa atin upang makaranas ng full virtual experiences tulad ng shopping at travel mula sa ating tahanan. Isipin mo na lang, maaari kang maglakbay sa iyong paboritong destinasyon kasama ang iyong pamilya kahit na hindi kayo pisikal na naroon. Ang Metaverse ay magbibigay daan upang maging mas konektado tayo sa isa't isa kahit na sa virtual na mundo. Pera, ang pagbabago sa sistema ng pinansyal sa 2050, posibleng hindi na gagamitin ang cash dahil lahat ng transaksyon ay magiging virtual na. Ang AI at decentralized finance ay magbabago sa paraan ng financial transactions na magbibigay daan sa mas mabilis at mas secure na transaksyon. Ang mga automated pantries at refrigerators ay maaaring mag-order ng groceries para sa atin na mag-aalis ng abala sa pamimili. Real estate, ang hinaharap ng mga tahanan. Ang mga tahanan sa 2050 ay magiging ganap na automated. Ang mga smart homes ay magkakaroon ng AI activation functions na kayang damhin ang ating mood at pangangailangan nang hindi natin inuutusan. Ang interactive hologram televisions ay magiging karaniwan na maaaring kontrolin gamit ang ating isip gamit ang nanotechnology.
Hindi mo na kailangang hanapin ang remote dahil maaari mong kontrolin ang TV gamit ang iyong isip. Sa kabuuan, ang mga pagbabago sa teknolohiya ay magdadala ng malaking pagbabago sa ating buhay sa 2050. Bagaman hindi lahat ng ito ay tiyak na mangyayari, ang bilis ng pag-unlad ng teknolohiya ay nagmumungkahi na ang mundo ay magiging ibang-iba sa kasalukuyan. Ang mga bagong inobasyon na ito ay magdadala ng mga bagong oportunidad at hamon para sa atin. Ano sa tingin mo ang magiging itsura ng buhay sa 2050? Ibahagi ang iyong opinyon sa comment section sa ibaba.